Tagal na buwan na bago nakatikim ulit ng butong, oh.
Puchi.
Abang lasa, oh.
Mukbang ba? Pang reels lang ito.
Good morning, Philippines! So, nandito kami sa pangpang ng Cawayan. Shout out sa mga taga Cawayan, no, mamingwit daw kami. Mamingwit kami, guys, sana makachamba. Let's go! Hey!
Diba?
Ah! May sukoy! Ligo na, guys.
Tol, anong ginagawa mo dyan, tol?
Bubbles, bubbles!
Bubbles!
<laughs> One, sir! Si Boss Alad, si Boss Banton, na puro kalokohan lang ang alam sa buhay.
Shout out, shout out! Let's go!
Hey! Meron tayong carrier, which is tagadala ng supply. Ohoy. One down. Tingnan mo naman. Uy, may pants. Jake, Jake, may pants. Hey. Hi guys, welcome to my vlog. <laughs> Tamang, uy. Siyempre, ipapakita natin kung sino nagba-vlog. Uy, what up? <laughs> Touchdown. Wala eh. Medyo masama ang panahon ngayon. Pagpasensya nyo na. Mga kawayan.
Yo, what's up guys? Pauwi na kami guys, oh. So, may dali kami, 6 na piraso. Ayan yung view guys, oh. Damn! Ayan yung lighthouse.
Awan, tama, ang tama.
Lighthouse guys. Ganda ng view dito guys, oh.
Tama.
Ayun pala yung Cobrador guys. Yung isla namin. Eh, ito Cobrador, ito yung amin, oh, doon banda. Ito yung banda sa amin. Barangay Alad. Ito yung Romblon Romblon. Banton guys. Shout out, subscribe. Lakad. Dilim. Tama na. Uy, may tukto na.
Hindi lang natin yan, makita lang natin dito bandang magandang.
Grabe bang, ang ganda ng view, Mac, oh.
Kaya.
May barko pa guys. Maliit lang, pero matapang yan. Nung kabataan pa namin talaga dati, kasagsagan ako. Yung mga gagamba.
Tapos pag punta mo kita yung dinaanan. Tapos.
Ako Mac, hindi mo picturean.
Gusto mo.
Yung sa baba, oh.
Ito?
Batang-bata pa yan.
Ay, ito nga yung ano yun, ito yun? Hindi na po ano.
Madami pa yung maliit sa taas, oh. Sayang eh.
Ito no.
Yung isa pa hinugin natin.
Saan pa yung
Ano? Ano ba? Ako.
Alis na guys.